Flex po natin yung pwede nyo makuha kapag nag-walk-in kayo or nag-video call kayo. Marami po tayong sapatos dito ha. Bodega mismo mga B. Ito yung mga sample lang pwede nyo makuha pag nag-walk-in kayo rito. Ayan. O, pack, diba? Super solid sa ganda. Ang ganda naman ito, Zoe, oh. Yung tag price, 1,099. Napakamura nyo lang pong mabibili sa amin yan, mga B. Ayan, bilisan natin para ma-post lahat. Ayan. Diba? Super solid sa ganda. Ito pa, oh. Ito pa, mga B. Sobrang gaganda po ng ating mga sapatos. Ayan, meron tayong Barbie, Ollie, Fisher Price, Disney, Frozen, Tsum Tsum, Sophia the First. Tapos meron pa tayong Superman Garfield, meron tayong SNH, meron tayong mga Nathaniel, ang ating latest. Ayan, oh. Saan naabot ang iyong pakineme?
Wait lang mga bakla.
Ayan, sobrang gaganda po ng ating mga sapatos. Look at the price. Ayan. Site natin. Oh my God, super ganda. Solid. Ayan, oh. Diba? I told you, super ganda ng ating mga sapatos. Ayan pa, mga B. Sino nakalis na siya? Tawagin mo. B. Eto. And dahil sobrang ganda niya, hindi tayo magpapahuli. Ayan. Sobrang ganda niya. May na to para sa anak ko, diba? Imagine mo na lang suot ng anak mo to. Ang lakas mga pogi. Diba? Oh, search pa natin yung iba. Magwindang pa tayo rito. Oh, wow. Oh, diba? May pa-spring. Ayan. Ito yung napakabilis maubos. Almost sold out. Parang mas gusto ko to. Oh my God. Dalawa na yung akin. Mine na. Dalawa. Pak. Oh, diba? Dalawang klase. Isang yellow tsaka blue. Size 31 kasi si Kyrie, yung anak ko. Oh, mine na. Dalawa. Oh, akin na to. Patingin natin.
Ay, yellow. Black yellow. Ay, same. Ako na yung dalawa. Mine na yung dalawa. <gasps> Akin na agad. Ay, baka naman meron pa sa Garfield. Wala na kayong Garfield dyan. Ayan, restock tayo bukas ha. Everyday restock tayo. Almost sold out lagi. Parang lugaw lang ang binibenta. Sold out agad-agad. O, diba? Superman yan mga B. Maganda pa yung quality niya. Dito mo malalaman pag pulido pa. Ayan, ipipress nyo rito. Pulido yan. Diba? Ang gaganda ng Superman.
Lahat ng kibot mo, kita. Sabi niya, ayos na. Liwanag naman bilang ba?
Ayan, sobrang ganda po ng mga rubber natin. O, diba? Palong-palo siya, makinis. Ayan, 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 ang ganda. Oh, 1.5.